Ano, G? Okay ka lang?
Sakit ng katawan ko, G.
Oh, saan hindi ka na lumalabas?
Sama mo nga ako.
Saan?
Doon sa grupo ko.
Hindi na nagpakita mga ganggang. Di ba?
Tangina, anong ginawa nila sa akin eh.
Ikaw, nakita mo ba?
Wala, hindi ko nga nakikita eh. Hindi ka...
Tangina, yung ribs ko nabali ata eh.
Pero sabi sa'yo, moteng, pag makita natin miski anino niya mga yan, puta, tatamaan sa atin yan, tol.
Putang na kasi.
Oo, oh, si Alamat na lang.
Tangina, gaganti ako, hindi pwedeng ganito.
Putang na ganyan itsura mo, makakaganti ka.
Sino ba mga bumanat sa'yo?
Sila Robot, Barney.
Ba't kasi di ka nag-tricycle?
Wala, inutusan ako ni Boss Alamat eh.
O ba't di ka nag-tricycle?
Huwag mo na sisihin, Sir Chief. Puta, wala nangyari na yan eh.
Oo.
Andiyan na yan eh. Tingnan mo, kawawa si moteng oh.
Hindi niyo, hindi niyo ako sinundo.
Di huwag kang mag-alala, moteng.
Nang
Tanga natatamaan sa atin yun. Hindi naman papayag to si Sir Chief eh.
Malamang.
Hmm.
Pero G, G, atid mo ako doon sa camp.
Akapalabat na lang ngayon, kaya wala sa ano eh.
Tangina kasi tanga-tanga eh.
Atid mo ako sa camp.
Tara, G. Ano, G? Okay ka lang?
Sakit ng katawan ko, G.
Oh, saan hindi ka na lumalabas?
Sama mo nga ako.
Saan?
Doon sa grupo ko.
Saan?
Ang sakit ng ganito ko, yung rib.
Kailangan ba?
Oo, yung ribs ko, ang sakit. Oo.
Mm, mm. Grabe tama mo, G.
Sama mo ako sa grupo.
Putang na yan.
Ah. Tangina, binugbog ako ng mga grupo. Anong ano, ganggang.
Pinagtulungan ka, G? Ikaw lang mag-isa?
Pinagtulungan nila ako. Ano? Sama mo ako doon.
Ay.
Ah, bisa mo, G.
Ayun yung grupo mo.
Wah!
Putang ina kasi, pinaggagawa.
Huwag mo nang pagalitan, tol.
Sakit ng ano. Tangina, ganti mo naman ako, ganti niyo ako.
Hindi, di nga namin makita eh. Mga nagtatago nga eh.
Gago, simula kahapon.
Kinang inang yan.
Hindi na nagpakita mga ganggang. Di ba?
Tangina, anong ginawa nila sa akin eh.
Ikaw, nakita mo ba?
Wala, hindi ko nga nakikita eh. Hindi nga lumalabas eh.
Wala, hindi lumalabas kahit sino sa kanila.
Tangina yung... Tangina yung ribs ko nabali ata eh.
Pero sabi sa'yo, moteng, pag makita natin miski anino niya mga yan, puta, tatamaan sa atin yan, tol.
Putang na kasi. Ba't kasi di ka nag-tricycle?
Wala, inutusan ako ni Boss Alamat eh.
O ba't di ka nag-tricycle?
Huwag mo na sisihin, Sir Chief. Puta, wala nangyari na yan eh.
Oo.
Andiyan na yan eh. Tingnan mo, kawawa si moteng oh.
Hindi niyo, hindi niyo ako sinundo.
Oo, tingnan
Wow, talaga. Di mo yung
Ang sakit
mo.
itsura oh.
ng ganito ko. Sakit ng ano ko, ribs.
Tanga-tanga ka kasi.
Ano, tulungan niyo na ako, G. Wah!
Tulungan mo na ako mag-ano, gumante.
Paano ka makabawi?
Tutulungan ka nga namin.
Ito yung itsura mo.
Tutulungan ka nga namin, maghintay ka lang kasi ngayon wala nga yung mga ganggang. Pero sabi sa'yo, si Boss Alamat ang bahala.
Oo, si Alamat na lang.
At tangina, gaganti ako, hindi pwedeng ganito.
Putang na ganyan itsura mo, makakaganti ka.
Tol, sige.
Ikaw kasi.
<clears throat> Sino ba mga bumanat sa'yo?
Sila Robot, Barney, si Mister Bean.
Gago talaga yung mga yun eh.
Yung mga ganggang nga, binanatan ako.
Wala, kahapon pa hindi lumalabas yung mga yun.
Halatang may ginawa eh. Ganun talaga pag may ginawa, hindi talaga lalabas yun.
Oo.
Papahinga muna ako.
Ha?
Papahinga muna.
Pahinga ron.
Hindi, huwag kang mag-alala, moteng.
Okay na lang.
Saka natatamaan sa atin yun. Hindi naman papayag to si Sir Chief eh.
Malamang.
Hmm.
Pero G, G, atid mo ako doon sa camp.
Akapalabat na lang ngayon, kaya wala sa ano eh.
Tanga na kasi tanga-tanga eh.
Atid mo ako sa camp.
Tara, G.
Ang ina, sakit ng ano ko.
Huwag ka na kasi lumalabas, pahinga ka lang, gagi.